10 milyong pisong pabuyang alok sa makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy ayon sa DILG. At kaugnay niyan at iba pang issue, kausapin natin ang kanyang abogado, si Attorney Ferdinand Topacio. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po sa Sir Raffy Tima at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa at salamat po sa pagkakataong ito.
Opo, meron na po bang reaksyon si Pastor Apollo Quiboloy sa pagpatong ng 10 milyong pisong bounty sa kanyang ulo?
At hindi ko pa siya nakakausap lately, pero asaganang akin lang po bilang kanyang abogado. Bagamat talaga naman pong may karapatan at may kapangyarihan ang ating kapulisan at ang ating DILG na magpataw ng mga pabuya sa mga taong subject ng warrant of arrest, eh, ito lang pong pabuya kay Pastor Quiboloy, ay may mga question lang po kami. At ang pangunahin po rito ay bakit pribadong pondo ang ginagamit. Anyari dun sa intelligence funds na at talaga namang pinaglalaanan at pinagkukuhunan ng pabuya para sa mga ganitong rewards. Pangalawa, bakit ayaw sabihin ni Secretary Abalos kung sino po mga pribadong taong ito para malaman natin at makilatis natin ang kanilang motibo kung bakit itong si Pastor Quiboloy ay binibigyan nila ng napakalaking pabuya. Alam niyo po, nasa konstitusyon po yan, Sir Raffy, the people should have access to information on matters of public concern. Ito po isang public concern sapagkat ito'y pabuya para sa, ito po ay sa function ng kapulisan na mag-enforce ng mga warrants bakit parang irregular yata ang pagpapagawa.
Sa ilalim po ba ng batas, Attorney?
Number three, bakit napakalaki ng pabuya kay Pastor Quiboloy kontra sa mga ibang asan o violence?
Aha. Opo. Attorney?
Opo, yes sir.
Meron ho bang sa ilalim po ng batas, violation ho ba yung pagkuha ng pondo sa private individual para sa mga ganitong bounty?
<clears throat> Alam niyo po, kaya questionable po yan ay sapagkat the enforcement of a warrant is a public function that should be funded mula sa pondo ng gobyerno. Ngayon po, kung may pribadong tao na nagdo-donate, ay kailangan mong malaman kung bakit, sapagkat to a lesser or greater extent, nakaka-influensya po ang mga pribado ngayon, ang mga private person sa pagpapatupad ng functions ng government, which is manghuli ng mga tao. Sapagkat kung titingnan niyo po, kung susuriin niyo po Sir Raffy yung mga amount ng mga binibigay na pabuya sa mga ibang mga subject ng warrant na charge ng rape, murder, even terrorism.
Ito ho ba'y...
Hindi po ganyan kalaki. Last May lang po, ang pinaghati-hatian lamang pong pabuya ng 11 informante ng pamahalaan ay 1.9 million lang. That is an average of around 190,000 Per person. Eh bakit biglang 10 milyon ditong kay Pastor Quiboloy? That is discriminatory and violative of the Equal Protection Clause of the Constitution.
Attorney, Attorney, formal niyo po bang ko-questionin itong pagbibigay ng 10 milyong pabuya laban sa inyong kliyente?
Eh sa amin po, alam nyo, eh kapwa naman natin abogado si Secretary Abalos at alam naman niya ang batas, alam din naman niya yung Code of Ethics ng public official tungkol sa mga ganyang pagtanggap ng mga public, ng mga private funds, mga donations by reason of his office, eh siguro naman makikita niya. Maybe he will see the error of his ways at ibawiin niya yan. Kunin na lang sa pondo ng gobyerno at ilagay sa lugar yung amount. Kasi alam niyo po, yung isang miyembro ng terroristang CPP-NPA, terrorist group yan, ha, designated. 1.3 million lamang ang pabuya. Eh yan ay gustong ibagsak ang gobyerno sa pamamagitan ng karahasan. Ang mga charges naman po ni Pastor Quiboloy, wala naman pong violent crimes.
Opo. Aha. In any case,
So bakit 10 milyon? Discriminatory po yan. Yun lang ang amin.
opo. Opo, Attorney, for the record, nandito pa.
Personal information, the best person to be able to answer that ay ang ating Department of Justice po, sapagkat nasa kanila po, nasa ilalim nila yung Bureau of Immigration. Yun po ang nagmo-monitor ng labas-pasok ng mga Pilipino at mga ibang banyaga dito sa ating bansa. So sila po siguro ang makakasagot po niyan, Sir Raffy.
Opo, samantalahin na po namin yung pagkakataon. Mapunta naman tayo sa isa niyo pang kliyente na sa dating Congressman Arnie Teves. Ano na pong status ng kanyang extradition case? At I understand meron kayong appeal?
Ay, opo, <clears throat> sa ilalim po kasi ng rules of procedure ng bansang Timor-Leste, mula po doon sa petsa na nalaman nyo yung desisyon, ay mayroon kayong 30 days, 30 araw para maghain ng apela. So ayon po sa mga abogado sa Timor-Leste, yun pong panahon yun ay matatapos sa July 29, yung 30 days. So sila naman po yung mga practitioners sa Timor-Leste, ako naman po ay parang kumbaga sa pelikula eh, supporting actor lang dito. Sila yung mga bida dyan pagdating sa Timor-Leste. Eh, bibigyan, ano po natin yan, ipagbibigay alam po natin sa ating local media kung meron na pong naapila at kung makakakuha po tayo ng kopya, ipapamahagi po natin yan sa ating mga kaibigan sa media sa Sir Raffy.
Okay. Abangan po natin itong dalawang malaking high-profile case na ito. Maraming salamat po sa inyo sa oras na binahagi niyo po sa Balitanghali.
Thank you very much, Sir Raffy. Mabuhay po kayo at lahat ng ugat sa inyong katawan.
Si Attorney Ferdinand Topacio.
Aktwal na kuha po yan ng pagbagsak ng missile ng Russia sa isang children's hospital sa Kyiv, Ukraine. Kabilang po yan sa mga pinaulang missile ng Russia sa buong Ukraine kahapon. Tinatayang mahigit 4 na po ang nasawi sa missile attacks. Tulong-tulong naman ang mga residente para maklear ang debris mula sa mga nasirang establishmento. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, dapat managot ang Russia sa nangyari. Nagdeklara na ng Day of Mourning ang Ukraine sa itinuturing nilang isa sa pinakamatinding air attack sa giyera.
Ito ang inyong Regional TV News.
Alamin na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao. Kasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Huli cam ang pagnanakaw sa isang grocery store sa Bacolod City. Nauwi naman sa disgrasya ang gagawin sanang fireworks disposal sa Zamboanga City. Ang mainit na balita hatid ni Efren Mamac ng GMA Regional TV.
Ramdam sa sentro ng Zamboanga City ang pagsabog ng mga paputok sa isang firing range sa Barangay Kabatangan. Ilang residente tuloy ang nakaramdam ng takot.
Ang anak ko parang nabingi na. Yung anak ko nanginginig ako. Hanggang ngayon nanginginig kami sa takot, sir.
Ayon sa mga otoridad, nagkaroon ng premature detonation sa mga paputok na ididispose na sana. Mula ang mga paputok sa bodega ng paputok na nasangkot sa disgrasya noong June 29. 30 ang sugatan, 19 sa kanila ay mga tauhan ng PNP, BFP, PCG at Philippine Marines. Sibilyan naman ang iba pa. Nabasag ang salamin ng ilang establishmento na malapit sa explosion site. Tatlong bahay ang nasunog sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu, Cebu nitong Sabado. Madaling kumalat ang apoy dahil gawa sa light material sa mga bahay. Nasawi sa sunog ang dalawang aso. Isa sa tinitinang sanhi ng apoy ang hindi napatay na portable stove. Nasa 180,000 pesos ang danyos ng sunog. Hulikam ang pagnanakaw sa isang grocery sa Libertad, Bacolod City. Sa video, isang babae at lalaki ang makikitang kumukuha ng paninda sa grocery at pumunta sa likurang bahagi nito. Sa loob daw ng 15 minuto, 5 beses na nagpabalik-balik ang dalawa. Tinatayang nasa 9,000 pesos ang nakuha ng dalawa. Ayon sa manager ng grocery, mag-asawa ang mga sospek. Isa sa kanila ang nagbayad sa cashier ng kanilang pinamili, habang ang isa ay dali-daling lumabas bitbit ang nakuhang mga inumin na nilagay sa loob ng kanilang damit. Iniimbestigahan na ang insidente. Efren Mamac ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga mare at pare, another baby is on the way para kina South Korean superstar Song Joong Ki at misis niyang si Katy Louise Saunders. Ayon sa entertainment website na Soompi, kinumpirma ng agency ni Joong Ki ang good news. June 2023 nang i-welcome ng couple ang kanilang first child. January last year din nang i-anunsyo ng aktor ang kanilang kasal. Mas nakilala si Oppa Joong Ki sa hit K-drama series na Descendants of the Sun na ginawa ng Philippine adaptation ng Kapuso Network.
Ito ang inyong Regional TV News.
Ito na po ang mga balitang hatid ng GMA Regional TV mula po sa Luzon. Makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Patay ang driver at ang pahinante ng isang oil tanker matapos na pagbabarilin sa Rosario, La Union. Batay sa investigasyon, hinarang ang oil tanker sa Barangay Amlang ng apat na lalaking nagpakilalang uniform personnel. Pinababa nila ang mga biktima, pinagbabaril at iniwan sa tabi ng kalsada. Kwento ng biyena ng pahinante, biyaheng Ilocos Norte sana ang kanyang manugang. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamilya ng driver. Sa follow-up operation, na-recover ng pulisya ang tinangay na oil tanker sa Aguilar, Pangasinan. Naresto naman ang isa sa mga sospek sa bayan ng Sual. Wala siyang pahayag. Ayon naman sa mga pulis, tukoy na at pinaghahanap ang tatlong iba pang sospek. Samantala, dalawa ang patay sa tatlong magkakahiwalay na aksidenteng naitala sa Bicol Region. Sa Balungao, Pangasinan naman, sugatan ang rider at kanyang angkas matapos na mapagtripan ng 7 lasing na lalaki. Ang mainit na balita hatid ni Russell Simorio ng GMA Regional TV.
Suntok, hampas at tadyak ang tinanggap ng isang lalaki sa Balungao, Pangasinan. Ayon sa pulisya, napagkursunadahan lang ng lasing ang biktima at ang angkas niya sa motorsiklo.
Nagkataon na naputol po itong kadena ng kanilang motor. So, hindi po sila maka-accelerate, huminto po sila. Nagkataon na doon po sa nahintuan nila, may tatlong mga lalaking lasing po. Lamang sila ng suntukan.
Kwento ng kinakasama ng rider, bibili lang sana ang biktima ng diaper ng kanilang anak.
Nung napahinto yung motor doon, parang pinagtitripan na po sila. Akala hindi po nila pinansin. Ginilit niya po yung motor. Tapos hinanap nila yung kadena. Tapos sinisigawan na daw po sila.
Nasa ligtas ng kalagayan ng biktima na dinala sa ospital. Minor injuries naman ang tinamo ng kanyang angkas. Ayon sa pulisya, tukoy ng pagkakakilanlan ng 7 suspect sa pambubugbog. Desidido ang pamilya ng biktima na magsampa ng reklamo.
Pwede po itong serious physical injury. Depende po doon sa resulta ng medical legal ng ating biktima sapagkat siya po ay nasa hospital pa hanggang ngayon.
Nawasak ang trailer ng isang delivery truck matapos itong sumabit sa sanga ng puno sa Pamplona, Camarines Sur. Biyaheng Zamboanga ang truck mula sa Laguna para i-deliver ang kargang parcel.
Pwede nga dai niya ito na-estimate. Halangkaw si sa iyang ano, o authorize man si sa iyang ano, kailang si nasabitan niya, dai niya natansya. Kasi nangyari, medyo madiklom na eh.
Sinisikap pang kuhanan ng pahayag ang driver at pahinante ng truck na maswerteng hindi nasaktan sa insidente. Sa Daet, Camarines Norte, patay ang driver at pasahero ng isang tricycle matapos nitong makasalpukan ang isang truck. Ayon sa pulisya, nasakop ng tricycle ang linya ng kasalubong na truck. Desidido ang pamilya ng mga biktima na magsampa ng reklamo laban sa driver ng truck. Wala pang pahayag ang driver ng truck. Sa Ocampo, Camarines Sur naman, isang multipurpose vehicle ang tumagilid sa kalsada. Ayon sa mga otoridad, nag-overshoot ang sasakyan at posibleng hindi na natansya ng driver ang kurbadang kalsada. Nagtamo ng minor injuries ang driver at apat na sakay ng sasakyan. Patay ang isang lalaking negosyante matapos barilin habang nagpapahinga sa kanyang pickup truck sa Tanauan, Batangas. Kasalukuyang pinaghahanap ng pulisya ang salarin na nakatakas sakay ng isang motorsiklo. Alitan sa negosyo ang nakikitang motibo ng pulisya sa pamamaril.
Depende po sa presyo ng kalakal. Minsan meron nang nakakakuha ng una at meron mga nag-o-offer ng mas mataas. Kaya meron rin mga nagagalit. Isa po yun. Ang pangalawa po natin tinitingnan, nagkaroon siya ng pagkakautang. Related din po doon sa kanilang hanap buhay.
Sinisikap pang makuhanan ng pahayag ang mga kaanak ng biktima tungkol sa insidente. Russell Simorio ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Natapos na ang autopsy sa magkapatid na bata na nakitang wala na pong buhay sa loob ng isang sirang sasakyan sa Pampanga. May ulat on the spot si Joanne Ponsoy ng GMA Regional TV. Joanne?
Connie, patuloy nga itong isinasagawang investigasyon ng otoridad sa pagkasawi ng magkapatid na natagpuan sa isang sirang kotse dito sa Santo Tomas, Pampanga. May mga nakalap na raw na CCTV footage ang PNP Santo Tomas at patuloy ang pag-review dito. Natapos na rin ang autopsy ng dalawang bata at hinihintay na lang ang resulta. Hinihintay din sa ngayon ang death certificate ng magkapatid para malaman kung ano ang cause of death. Ayon sa PNP, bukas ang mga pinto ng sirang kotse nang pumasok ang mga bata. Sira rin lahat ng bukasan ng pinto ng kotse sa loob kaya sa labas lang nabubuksan. Totally close ang lahat ng bintana. Kapag nailak na sa loob, hindi ka na makakalabas kapag walang magbukas sa labas. Mahigit 2 taon na rin umanong nakapark sa lugar ang sirang sasakyan. Tinitignan pa ng pulisya kung sino ang may pananagutan. Connie, maghihintay naman daw ng 1 o 2 araw bago nga mailabas itong resulta ng autopsy.
Connie?
Maraming salamat, John Ponsoy ng GMA Regional TV.
Ito ang inyong Regional TV News.
Isang pulis ang nabiktima ng nagpakilalang magkasintahan na sangkot pala sa rentangay sa Iloilo City. Ayon sa may-ari ng kotse na si Christine Poneles, nirentahan ng dalawa ang kanyang kotse noong June 29. Isang buong araw ang napagkasunduan nilang rental pero hindi pa rin naibabalik ang sasakyan noong July 2. Naghinala na si Poneles at pinuntahan ang umano'y inupahang hotel ng nagpakilalang magkasintahan. Nalaman na peke ang ginamit na pangalan at ID ng dalawang sospek na galing pa umano sa Maynila. Agad niyang inireport ang insidente sa pulisya. Nalocate ang sasakyan na naibenta pala sa isang pulis at kanyang misis na naloko ng mga sospek gamit ang mga pekeng papeles. Ibinenta pa raw ng pulis ang dati nilang sasakyan at dinagdagan ng naipong pera para mabili ang tinangay na kotse sa halagang 365,000 pesos. Sinisikap ng GMA Regional TV na makuha ang panig ng pulis na nakabili ng sa sasakyan. Naibalik naman na sa may-ari ang kotse.
Mga kapuso, doble ingat po tuwing maliligo sa dagat. Isa pong batang babaeng 5 taong gulang ang nasawi matapos atakihin ng dikya sa Subic Bay, Zambales. Kwento ng ina ng biktima, naliligo sila sa mababaw na bahagi ng dagat nang dikitan ng dikya ang binti ng kanyang anak. Rumisponde sa sigaw niya ang isang tauhan ng resort at binuhusan ng suka ang binti ng bata. Wala umanong emergency vehicle ang resort at isang kapwa guest daw ang tumulong na dalhin sa pagamutan ang bata. Plano ng ina na ireklamo ang resort dahil sa umano'y kakulangan sa emergency response. Ayon naman sa legal counsel ng resort, may nakabantay na lifeguard sa resort at nabigyan ng first aid ang bata. Magbibigay rin daw ng tulong sa pamilya ng bata ang pamunuan ng resort. Sakali namang masting ng dikya, umahon agad sa tubig at tumawag sa mga kinauukulan gaya po ng Red Cross na may hotline na 143. Hugasan o ibabad sa suka ang bahagi ng katawan na may jellyfish sting. Alisin ang naiwang galamay ng dikya at lagyan ng hot compress ang apektadong bahagi. I-monitor ang kondisyon ng biktima at isugod sa ospital kung kailangan. Payo po ng mga eksperto, hindi nakatutulong ang ihi sa sugat na dulot ng dikya. Maari pa nga raw yang makaimpeksyon. Samantala, patok po ngayon sa social media ang cooking tutorials.
Pero ang isang babae from Imus, Cavite may naimbentong <laughs> recipe na overload sa cuteness.
Dahil ang kanyang mga sangkap is certified priceless.
Welcome! Ayan na sa cooking vlog ni Tess Hernane. Ang dish for the day ay isang cute na pusahe.
Mula sa hilaw naging mala golden brown, pero napasobra yata kaya natusta na.
No cats were harmed sa video featuring Primo, Cooper at Ash. Aba kayo ay
Trending!
Trending!
<laughs> Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.